Kinsa ba ang dili ganahan magrelax daplin sa dagat samtang gakaon og lamiang pagkaon kauban ang loved ones? Tanan kana pwedeng ma-experience dinhi lamang sa Southbay Ta Bai Night Food Market nga nahimutang sa Barangay Dadiangas South, Gensan.
Gusto namin, mahal namin ang South, pangalagaan namin at nag-iimbita kami because we envision to be the next tourism hub of General Santos City uh, and in the Philippines. And this is our destiny. Grow with us.
Kahinumdumang, duha ka tuig na usab ang nilabay sukad nag-operate ang Southbay Ta Bai ug karong tuiga ilahang gi-execute ang unang food festival nga nagsugod Mayo uno nga mulungtad hangtod Mayo kinse ning tuiga.
Every day we have iba't ibang mga sorpresa, may cooking showdown, meron tayong nightly live band concerts, tapos mayroong mga sing it to the tune of South Bay, Food Fest, ay, South Bay na jingle, may mga cash prizes, may mga surprise at saka yun, may mayroon din kaming yung rave foam party on May fifteen. And uh, mayroon kaming band na ina-expect na darating, but we'll just announce it.
Ma'am, makagaranti jud mi, ma'am, na safe ang lugar, ah, ang mga pagkaon lami ug barato lang ta.
Need namo ni nga help sa among mga among mga tauhan kay siyempre need pud nilang trabaho. Dili man ingon nga nagakuha gid mi og ah, kanang source nga income para diri. Tulong namo sa mga kabus pud nga mga tao ba.
Pila pa sa nisuri dinhi atol sa opening si Elsa Tico kauban ang iyahang igsuon aron mangaon.
Dugay-dugay na pod kay basta kadaghan na kay kung mag-flyers mi, kung asa mi mag-flyers, pag magabhian mi mga ingon ani nga oras, magsabot ming duha nga mangadto sa ta sa kuan South Bay, magkaon-kaon sa ta didto.
Amazing kay kanang daghan gud kayo og baligya, and actually natagbo may pangita kung asa may magkaon, so wala kay daghan lagi kay baligya. And okay man, murag um, limpyo and nakita namo daghan kay mga men in uniform, so maka-feel jud ka murag uh, feel safe and something.
Handom sa mga opisyalis ug residente nga mamahimong tourism hub sa General Santos City ang Southbay Ta Bai. In the heart of changing lives, kini si Liza Labajo, Brigada News.